Good morning, good morning sa inyo mga idol. Bali for today's video nga po ay nagtutuhog tayo ng isaw. Ako nga ho'y natatawa diyan at hindi ho ako marunong magtuhog ng isaw. <laughs> Yung akala ho natin na napakadali lang magtuhog pero napakahirap ho pala pag ikaw na yung gumagawa. Kaya saludo po sa mga isaw at barbecue vendor dyan. Ito na nga ho ang ating mga natusog na isaw at ulo ng manok na ilang piraso. Yan, inilagay muna natin sa ref at mamayang hapon ho natin iihawin. At dahil nga ho nasa kubo ang ating pang-ihaw, abay, di tayo na nag-adjust. Doon na tayo nagpunta para mag-ihaw. Yan, nandyan nga pala si Bita at saka si Taba para mag-ihaw. Abay, bawasin ng kaunti ang apoy at siguradong sunog ang ating isaw at ulo ng manok na iyan. Sarap ho lagi ng garne, family bonding. Kumbaga, may kanya-kanyang ginagawa. Abay, mukhang naayos-ayos na nga naman ang ating isaw na ari. Abay, nakay maya-maya pa may maluluto na. Tayo, lulutuin natin ng ayos para medyo masarap-sarap naman ang ating kain, yo. Diga, para ayos-ayos naman. Tapos, dini naman ho ay nagpapalambot tayo ng baka. Dito ho talaga sa amin, hindi ho uso ang pressure cooker. Lagi hong kahoy tayo magluluto. Yung nakatipid ka na sa gasol, abay, masarap ang luto. Gawa ng yung smoky flavor. Wow, naman, alam mo rin na may tunay eh. Yun nga ho pala mga gulay na isasahog natin sa ating nilaga. At dahil nga ho luto na ang ating pang-ulam, yan, dumating na ho mga taga-kabila. Yan, shout out sa inyo. Na kay may baon din yata. Abay, na kay madami-daming ulam at kanin din yata. Nandidini na rin sina Tyler, si Nognog, yan, si Yaan at saka si Bid. Kaya siya, paano mga idol, hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.